Good morning, guys! For today's video, napakahangin at hindi ko alam why. <coughs> So, papunta na ako sa aking secret admirer. <laughs> Charot. Oh, ang ganda ng ano ko, guys, oh. Ang ganda ng jacket ko. I-flex ko lang yung jacket ko. So, ito pala yung binili ko sa ano, sa Ukay-Ukay. Yes. Only $10. So, I like it kasi fluffy siya, fluffy. Ang lakas ng hangin. Tawid tayo. Dahil mabait ako, sumusunod ako sa patakaran, tatawid tayo dito sa hindi sa pedestrian lane. Ayan. Takbo dahil may car. Ayan. See? So, what's up, guys? Kumusta ang mga buhay? Ay, naku, winter na naman dito. So, so far, wala pang snow dito sa Toronto. Pero, sa Alberta, meron na. Parang hindi maganda tong jacket ko, ah. Pumapasok yung hangin sa loob. Pero warm siya. Yeah. So, so far, wala pang snow ngayon dito. Pero sa Alberta, wag kayo ha. Nagkaroon na ng snowstorm doon. Ay, wait lang. Red siya. Tawid tayo dito sa kabila. Dahil mabait nga ako ulit, tatawid tayo sa hindi sa pedestrian lane. So, takbo. O, diba? Huwag ka lang magpahuli sa pulis dahil magbayad ka. <laughs> So, ayun lang. So, update lang sa aking buhay. Ang ganda ng panahon, pero malamig na, mahangin. So, ayan. Bye-bye, guys!